At klase at trabaho sa pamahalaan suspendido sa ilang rehiyon dahil sa Bagyong Opong. Kasama pa rin natin D J Joey Boy para ibalita.
G V Balita Express.
D J Frankie, mga ka-vibes, inanunsyo ng Malacañang kahapon ang pagsuspinde ng pasok sa lahat ng antas ng klase at trabaho sa gobyerno sa Metro Manila, Biliran, Eastern Samar, Northern Samar, Samar, Masbate, Romblon at Sorsogon bilang pag-iingat sa inaasahang epekto ng Severe Tropical Storm Opong. Samantala, suspendido rin ang klase sa lahat ng antas sa mga sumusunod na lalawigan. Ito ang Aklan, Albay, Antique, dito sa Batangas, Bataan, Camarines Norte, Camarines Sur, Capiz, Cavite, Catanduanes, Guimaras, Iloilo, Laguna, Leyte, Marinduque, Negros Occidental, Oriental Mindoro, Rizal at Quezon upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Naglabas naman ng Land Trans ng Land Travel Advisory ang L T F R B kung saan pinapayuhan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga bus at truck na iwasan muna ang biyahe patungong Region four A alinsunod sa rekomendasyon ng Office of Civil Defense Calabarzon. Layo nito na maiwasan ang pagdami ng mga pasahero at sasakyang maaaring ma-stranded sa mga pangunahing kalsada at pantalan tulad ng Bauan, Batangas Provincial Road, Batangas City Pier, Dalahican Pier dyan sa Lucena City, Quezon at iba pang pangunahing lansangan sa rehiyon na maapektuhan ng bagyong Opong. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibe.